Ganito ang buhay Saudi, katulong sa Saudi. Pagising mo, totoo yan na kape lang ang uh, lagay natin sa tiyan natin. Tapos, yon, trabaho na. Pagkatapos ng uh, mga siguro mga eleven o'clock or twelve o'clock, makatapos maglinis, yon, hanap tayo na makakain. Kaya meron ako ditong Indomie at saka may tinapay ako. Ito yung kakainin ko para pagkatapos nito, dahil gutom na tayo. Pagkatapos naman nito, continue naman tayo sa trabaho natin. Dahil alam nyo kapag Friday, sa mga nagtatrabaho sa labas, ito yung free time nila or ito yung day off nila. Sa amin naman ng mga katulong, ito yung pinaka-busy dahil ito yung panahon or uh, araw na magpabisita ang mga amo namin. Either Thursday or either Friday. Minsan, magsunod-sunod pa yan. Thursday, Friday, sunod-sunod pa yan, may pabisita or may party ang mga amo. Kaya, minsan sa Friday, halos hindi na kami maka-online or halos hindi na makakain. Kaya habang tulog pa yung mga amo, diskarte na tayo ng, mapa, ng ma, ano sa tiyan natin. Dahil pag gising nun, kung ano man yun ang ganap ngayon, may bisita man o wala, every Friday, dito talaga kumakain ng mga anak ng amo ko. Ito yung kaganapan namin kung walang party-party. Kahit may party man, first batch niyan, kakain sa lunch, mga alas kwatro or mga alas tres trenta after asar na prayer, yun kakain sila. Pagkagabi, iba na naman yung sa bisita. Yun yung second batch. At hayahay naman sa mga nagtatrabaho sa labas dahil ito yung day off din nila. May mga katulong din na binibigyan ng day off kapag Friday dahil may friend ako, Friday yung day off niya. Pero sa amin, dito sa bahay ng amo ko, wala kaming day off. Pero pwede kaming lumabas kapag hindi masyadong busy or sahuran namin, tapos makiusap kami na madam, gusto namin lumabas, mamili kami ng mga pagkain or ano man ang gusto naming bilhin. Yon, pinagbigyan kami mga sa gabi pagkatapos ng trabaho. So mga alas nuwebe ganon, lalabas kami. Yun yung time na pwede kaming lalabas. So kita-kita na lang tayo Friday na mga katulong. <laughs> God bless at ingat mga kabayan.